Ah, kaya nga. Up. Oo, tawan mo ra.
One more. One, two, three.
Oh.
One, two, three.
Trio, trio, trio. Trio, trio. Ito yung New Year dito sa amin. Bali, ganito yung New Year sa amin. Ay, puta, sorry. Tapos, ayan, oh, 2025, oh. Naglagay na sila. Pagkain na lang mamaya kulang yan. Oh, yan. Salubong na salubong yan. Ay, sorry, pare. Ito naman. Ay, mga tropa natin. Pare, Happy New Year, pare. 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 Oh, ito yung mga, ay, sandali, may ano yan? Baka may pinagtrabaho. Ah, ayan. Bali yan. Ayan.
Pag nauna na kayo, hindi
Tropa namin, oh. Oh, fantastic na yung mga pagkain nila, oh. Yan. <laughs> Sama ng tingin niya, no? Oh. Oh. Ha? Pagkain? Saan ba? Di ba naman ito eh? Ay, grabe pa yan. <laughs> Baka di ka makapasok, ha?
Sir, Happy New Year.
Happy New Year, pare!
Happy New Year, sir.
Happy New Year! Okay, doon naman tayo sa kabila. Tingnan natin. Tingnan natin na pakdo. <laughs> Packaging. Tingnan natin yung mga tropa natin. Oh, pare, ano ba dito? Saan? Oh, puta, kakain muna ako doon. Kakain muna ako sa cafeteria. Ayoko, nakakahiya doon. Sa cafeteria muna, wala, di nakakahiya doon. Sa kabilang, ano, doon, puro Pilipino kasi doon sa kabila. Dito naman sa kabila.
Eh, speaker nila nakalabas. Oh. Pak na pak yan. Oh, pare. Napor! Opo. Natin nagluluto. Okay, ang balita. Happy New Year, pare. Happy New Year, pare. Happy New Year. Ano balita, pare? Ano balita? Oh, mukhang marami mga ano mo yata. Oy, pare. Ay, puta. Ay, ay, pare. Ah, puta, mga hipon pala to. Oh, puta, mga pak na pak yung mga ano natin dito, ah. Eh, yan, ano naman yan?
Spaghetti.
Ay, spaghetti yan? Aba, pak na pak yan, ah. Aba.
Malakasan ang doktor. Hirap na hirap na siya na magtimbang ng isda eh.
Saan?
Doon. Tapos na ba ito,
Doon nakaset, doon sa kabila, nakaset up na. Nakaset up na doon sa kabila. Akala ko titimbangan nyo rin dito. Maglalagay din kayo, hindi? <laughs> Oh, yan, oh. New Year na New Year yan. Sige. Balik na ako mamaya. Oh, sige, pare. Ayun, kakain muna tayo sa kape nila. Oh, Gerald. Ah, balita. Happy New Year, pare. Happy New Year. Happy New Year. <laughs> Ito yung buhay ng isang OFW sa pagsalubong ng New Year. Lahat sila masasaya. Masasaya nila.